Saan mang dako ng daigdig naroon ang bawat isa, hangad po ng inyong lingkod mula po dito sa Pilipinas na naway ang lahat ay makapamuhay ng ligtas, mapayapa at maunlad. Ngayon naman po mga ka-IGV ay babahagi ko po sa inyo ang ilang mahalagang gabay para sa natitirang buwan ngayong taon mula Agosto hanggang sa magtapos ang taong 2024 at bago sumapit ang lunar year by January 29, 2025 ayon sa galaw ng bawat bituin. Disclaimer, ang aking ibabahagi ay batay lamang sa inilabas ng mga baraha at walang katiyakan kung ito ba'y magkakatotoo o hindi, sapagkat ito ay mananatiling gabay lamang na ang ibig sabihin kung maganda ang ilalahad ng gabay, ituring natin itong inspirasyon. Ngunit kung hindi naman kaaya-aya, mangyari lamang ay manatili tayo nagtitiwala sa karunungan at kapangyarihan ng dakilang may likha. Bilang panimula, para sa mga taong isinilang ayon sa galaw ng bituing Aries, March 21 to April 19, marami sa inyo ang dadanas ng magandang kapalaran sapagkat banaag sa aura ng inyong mga baraha ang tagumpay sa anumang aspeto ng buhay, lalong-lalo na sa negosyo at paglalakbay o pangibang bayong dagat. Kung ikaw ay single Aries, asahan ang masayang pakikipagrelasyon na nais mong pasukin sapagkat marami sa mga single Aries mula ngayon ay makakasumpong ng nilalang na makakapagpagaan ng kanilang bawat araw. Para naman po sa mga married Aries, kayo ay magdiwang sapagkat marami sa inyong suliraning pangpinansyal ay masusolusyonan at bago magtapos ang taon, marami magagandang oportunidad na mapapasa inyo na magsisilbing panibagong panimula ng matibay na pundasyon ng inyong mga plano sa buhay. Kung kayo naman po ay sinilang ayon sa galaw ng bituing Taurus, April 20 to May 20, ayon sa inyong baraha, pinapayuhan kayong magpatuloy sa inyong debosyon at pinapaniniwalang laging may nakakarinig sa inyong mga dasal at kahilingan. Sapagkat kaakibat ng inyong paniniwala at pagtitiwala sa sarili at sa dakilang may likha ay ang magagandang sorpresa na maaaring mapasa inyo sa di inaasahang pagkakataon. Sa makatwid, kayo ay pinapayuhang huwag maiinip kung hindi pa dumarating ang mga bagay na inyong inaasahan upang hindi maharangan ang magandang daloy ng enerhiya na unti-unting gumagalaw upang ipagkaloob sa inyo ng buong puso ang inyong minimithi. Para naman po sa mga taong isinilang ayon sa galaw ng bituin Gemini, May 21 to June 21, ang inyong mga baraha ay naglalahad. Marami sa inyo ay magkakaroon ng mga masaganang buhay. Para sa mga nangungupahan ayon sa inyong gabay, marami sa inyo ay makakalipat sa sariling pamamahay o magmamay-ari ng sariling tahanan. Marami din sa inyo mula ngayon ay dadanas ng kagalakan lulan ng mga magagandang pangyayari sa inyong buhay at ilang mga mahal sa buhay na mananahak sa buhay ng matagumpay. Kung kayo naman po ay nahanay ayon sa galaw ng bituing Cancer, June 22 to July 22, ang inyong baraha ay naglalahad ng payo. Madalas inyong danasin ng kabiguan o disappointments nitong mga nakaraang buwan, bunsod ng hindi maagap at hindi maingat na mga hakbang o desisyon. Kung kaya naman, kayo ay pinapayuhang huwag sayangin ang muling pagkakataon na maaaring ipagkaloob sa inyo upang mapagtibay ninyo ang inyong mga plano sa buhay at upang makarecover sa ilang mga pagkakataon na nasayang o nawala. Sa aspetong pangpag-ibig, marami sa inyo lalo-lalo na sa buwan ng Agosto ang mag-ingat sa pakikipag-ugnayan sa inyong mga iniibig upang hindi pagmula ng di kanais-nais na diskusyon na maaaring humantong sa hiwalayan.
Para naman po sa mga taong isinilang ayon sa galaw ng bituing Leo, July 23 to August 22, ayon sa aura ng inyong baraha, marami sa inyo ay mananaglay ng kakaibang karunungan at kakayahan na nagsasabing ito ang magiging daan upang tugunan ang inaasam ninyong tagumpay sa buhay. Ngunit pinapayuhan po kayo ng inyong gabay na iwasang panghinayangan ang ilang mga bagay na nawala sa inyo at iwasang sisihin ang sarili o ibang tao dulot ng mga naranasang kabiguan nitong mga nakaraang buwan upang patuloy kayo makapamuhay ng may positibong pananaw. Para naman po sa mga taong nahanay ayon sa galaw ng bituing Virgo, August 23 to September 22, ang inyong baraha ay naglalahad ng babala. Mag-ingat ang karamihan sa inyo mula sa mga taong inyong nakakasalamuha o makakasalamuha at pagkakatiwalaan o pinagkakatiwalaan o nakakahalubilo, sapagkat marami sa kanila ay nakatakdang maging pasakit sa inyo o maging sanhi ng inyong kabiguan o kapahamakan. Marami sa inyong mga nakakahalubilo ngayon ay di mapagkakatiwalaan. Ang ibig sabihin, kayo ay pinapayuhang huwag basta-basta magtitiwala sa mga taong nagsasabi ng magagandang bagay na pabor sa inyo dahil marami sa kanila ay mapagpanggap at may lihim na motibo upang kayo ay hilahin pababa at gawing miserable ang inyong buhay. Para naman po sa mga taong isinilang ayon sa galaw ng bituing Libra, ang inyong pong baraha ay naglalahad ng payo. Bago magtapos ang taon, susuungin ninyo ang buhay na may pagpapala at magagandang oportunidad sa buhay. Subalit kayo ay pinag-iingat sa inyong mga deals and transactions at iba pang uri ng pakikipagsapalaran sa buhay na may kaugnayan sa pananalapi. Dahil marami sa mga taong nakapaligid sa inyo ay nagtataglay ng lihim na inggit. Pinapayuhan din po kayong huwag basta-basta ilalahad ang inyong mga plano kahit kanino upang hindi nyo maranasan ang kabiguan dulot ng mga taong kasiyahan nila ang inyong pagbagsak o pagkabigo. Kung kayo naman po ay pinanganak ayon sa galaw ng bituing Scorpio, October 24 to November 21, ayon sa inyong gabay, alinsunod sa inilabas sa mga baraha, marami sa inyo bago magtapos ang taon ay maraming deals na matagumpay at makakasumpong ang marami sa inyo ng ilang magagandang oportunidad sa buhay. Marami din sa mga single Scorpions ngayong taon ay nakatakdang ma-engage at makakapagplanong magpakasal. Ngunit binabalaan ng mga married Scorpions na huwag mag-ingat sa tukso sapagkat marami sa inyo ay nakatakda rin magtaksil sa kanilang iniibig kung sila ay magpapatianod sa labis na kasiyahan habang kasama ang ibang tao. At pinag-iingat din ang mga married Scorpions sa labis na pagkapakampante at tiwala sa kanilang minamahal, sapagkat marami din sa kanila ay kapalarang pagtaksilan kapag dumating sa point na tila ba'y nawawalan sila ng oras o panahon sa kani-kanilang minamahal. Kung kayo naman po ay nahanay ayon sa galaw ng bituing Sagittarius, November 22 to December 21, ayon sa baraha, marami sa inyo ay pinapayuhang mag-ingat sa anumang aspeto ng buhay, mapasingle man o married. Ang inyong gabay ay naglalahad ng payo, mag-ingat mula sa inyong itinuturing na kaibigan sapagkat marami sa kanila ay magiging sanhi ng inyong pagkawasak at pagkasangkot ninyo sa ilang legal na usapin at mahirap na mahirap lusutan.
Pinag-iingat din ng marami sa inyo sa sunog at biglang aksidente, lalong-lalo na sa mga bagay na may kaugnayan sa patalim o matutulis na bagay at sasakyan. Pinapayuhan din po kayong mag-ingat o mag-iiwas muna sa pakikihalubilo basta-basta at pagpupunta sa ilang lugar na hindi naman angkop sa inyong plano at hindi naman masyadong mahalaga. Pinapayuhan din po kayo maging mapagmasid sa mga tao sa paligid o sa mga bisitang tinatanggap ninyo sapagkat marami sa kanila ay magdudulot ng inyong suliranin. Para naman po sa mga taong isinilang ayon sa galaw ng bituing Capricorn, December 22 to January 19, ayon sa inyong gabay batay sa inilalahad ng inyong baraha, marami sa inyo ngayon ay dadanas ng biglaang kagalakan, lula ng mga sorpresang hindi inaasahang maaaring mapasa inyo. Marami sa inyong mga hinahangad sa buhay ay nakatakdang mapasa inyo. Marami din sa inyo ngayon ay matutuwa sa mga sorpresang inilaan ng langit para sa inyo. Kabalintunaan ng magandang gabay na inilahad ng baraha, ang ilang mga bagay payo, ang ilang mga gabay payo na dapat ninyong tandaan ay mag-ingat o ingatan ang ilang mahalagang bagay na pag-aari ninyo sapagkat may ilang mga malalapit sa inyo ay nakatakdang pag-interesan kung anong meron kayo. Kung kayo naman po ay sinilang ayon sa galaw ng bituing Aquarius, January 20 to February 18, ang inyong baraha ay naglalahad ng payo na maging sensitibo para sa damdamin ng taong nakapaligid sa inyo. Tiyakin ang inyong <coughs> Excuse me. <coughs> Excuse me po. <coughs> Okay. <coughs> Ulitin ko po, kung kayo naman po ay sinilang ayon sa galaw ng bituing Aquarius, January 20 to February 18, ang inyong baraha ay naglalahad ng payo na maging sensitibo para sa damdamin ng tao nakapaligid sa inyo. Tiyakin ang inyong ikinikilos o sinasabi ay hindi makakasakit ng damdamin ng iba, lalong-lalo na sa mga taong malalapit sa inyo. Kung kayo ay married Aquarian, pinapayuhan kayo makitungo ng maayos sa biyanan ninyong babae upang hindi sila magdamdam at magkaroon ng lihim na pagkamuhi o puot. Kayo din po ay pinapayuhang maging mapanuri sa mga taong makakasalamuha ninyo upang hindi nila basta-basta mabigyan ng masamang kahulugan o interpretasyon ang inyong sinasabi. Gayunpaman, kung lagi ninyong babaunin ang inyong dunong sa pakikipagsapalaran, mananahak ang marami sa inyo sa buhay ng matagumpay at makakaiwas sa kakapusan. At para naman po sa mga taong nahanay ayon sa galaw ng bituing Pisces, February 19 to March 20, marami sa mga taong isinilang ayon sa galaw ng bituing Pisces ngayon, lalong-lalo na mga kababaihan ay nakatakdang magkamal na malaking halaga ng salapi bago magtapos ang taon kung kanilang mabibigyang halaga ang kanilang mga kinikita at hindi nila basta-basta ipagkakatiwala sa iba ang mga bagay na mayroon sila. Marami sa kanila ay makakapanahak sa buhay ng may magagandang oportunidad sa buhay. Marami sa taong nahanay ayon sa galaw ng bituing Pisces ay nakasentro ang buhay kung paano kumita ng malaking halaga. Ngunit kayo po ay pinapayuhang huwag basta-basta magpapaluwal kung ang nangangailangan ng inyong tulong o pagtugon o pagtulong ay hindi naman marunong magpahalaga at wala namang katiyakan kung ang tulong na inyong ipagkakaloob ay mapapangalagaan o Mapapaunlad at mapapahalagahan. Mariin din kayong pinapayuhan ng inyong gabay na iwasang mamuhunan sa ilang investment na nangangako ng malaking tubo o profit mula sa mga kaibigan o kakilalang nag-aalok ng investment for networking, sapagkat maaari kayong mapapayag para at nakatakdang maglahong parang bula ang bunga ng inyong pagsisikap o pinaghirapan. In short, mag-ingat po sa scam o budol. Ito po ang inyong lingkod, Imperial Good Vibes, na lagi nagpapaalalang patuloy po nating pahalagahan at mahalin ang kalikasan, maging mga aso at pusa upang araw-araw nating mabatid ang balanseng enerhiya ng ating kapaligiran. Mga ka-IGV, lagi po tayo mag-iingat. Ugaliin natin makapagpatawad sa ating sarili o sa iba, maging tapat sa ating sarili at huwag nating hayaang balutin tayo ng pagiging makasarili upang ating makamtan ang mapayapang pakikipagsapalaran sa buhay. Mahal ko po kayo. Maraming salamat po.